Why? What's wrong? What? What?
This is my talumpati. Oh.
Okay. You can do it. You can do it. Okay? I'll help you. <laughs> Why? You can do it. You can do it. You can do it. Kaya mo yan.
Mama,
Why?
please don't be mad.
It's okay.
Can I not join?
Why, anak?
It's hard.
Don't worry, I will help you. Okay?
Okay. Let's go! Araw po. Tayo ngayon ay nasa gitna ng mabilis na pagbabago. Nabubuhay kung ito'y isinasa isinasabuhay.
I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng.
Ang wika sa panahon ng pagbabago. Magandang araw po. Tayo ngayon ay nasa gitna ng mabilis na pagbabago. Teknolohiya, lipunan, at uri ng pamumuhay. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito,
Natin sa gitna ng pagbabago. Dapat ang wika ay kasabay nating umaangat. Gamitin natin ito sa paghubog ng mas makabayan, mas makatao at mas may malasakit na lipunan.
Let's go! Ang talumpati ni Ginoong Zaki. Ang wika sa panahon ng pagbabago. Magandang araw! Tayo ngayon ay nasa gitna ng mabilis na pagbabago, teknolohiya, lipunan, at uri ng pamumuhay. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, tanong, nasaan na ang ating wika? Ang wikang Pilipino ay tila naiiwan sa likod. Sa social media, Ingles ang madalas gamitin. Sa mga pelikula at palabas, bihira na ang wikang Pilipino na may lalim at saysay. Kung patuloy natin itong kalilimutan, paano natin itong maipapamana sa susunod na henerasyon? Ngunit may pag-asa pa. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihan gamitin, itaguyod, at buhayin ang ating wika.
Simulan natin ito sa simpleng paggamit nito sa eskwelahan, tahanan, at komunidad. Ang wika ay nabubuhay kung ito'y isinasabuhay. Sa huli, tandaan natin, sa gitna ng pagbabago, dapat ang wika ay kasabay natin umaangat. Gamitin natin ito sa paghubog ng mas makabayan, mas makatao at mas may malasakit na lipunan.
Hi, how was it?
I got second.
Oh, that's okay.
Never mind, I got first.
Ah! First! <laughs> Good job! High five mo.
Salamat po sa inyong panonood.